Lord, sana po, mapatawad niyo ako sa gagawin kong ito. Grabe, sobrang init. Saan-saan na ako lugar naghanap, wala pa rin makuha ng maupahan. Sana naman, sa lugar nito, makakuha na ako. Ay, sakto. Na si Kuya. Boss, pwede po magtanong.
Ay boss, ano po yun?
Ah, boss, baka may alam po kayong available na maupahan. Saan-saan lugar na po kasi ako nakakapunta eh. Eh, nagbabakasali po dito, baka may alam po kayo.
Ah boss, apartment po ba hanap nyo? Alam ko po sa taas, meron po dun eh. Pero itanong nyo na lang po kung may bakante po sila.
Ah, ganun po ba? Maraming salamat po, boss. Dito na po ako.
Sige, sige, sige. Ingat po.
Ito na ata yung sinasabi ni Kuya, yung pataas. Makapagtanong nga ulit, baka dito na yun. Kuya, pwede po magtanong. Baka may alam po kayong apartment na pwede kong upahan. Saan saan lugar na po kasi ako pumunta eh.
Sakto kuya, meron pa kaming available na apartment dyan. Kuya, kung gusto niyo po, samahan ko na kayo para makita niyo din po kung maganda.
Sige po kuya, tara po.
Tara.
Kuya, kanina pa tayong naglalakad eh. Malapit na po ba?
Hindi, ito na kuya. Allen! Allen!
Uy tol, ano yon? Ano sadya mo rito? Ba't naparito ka? O, sino yung kasama mo?
Allen, ito kasi si kuya, naghahanap ng bago lilipatan. Eh alam ko may available ka dyan. Pwede ba namin makita?
Sige tol, pasok kayo. Baka magustuhan ng kasama mo. Tara.
Tara, pasok ka muna.
Tara kuya, pasok tayo. Sana magustuhan mo tong bahay na to.
O paano Allen? Iwan ko na kayo. May asikasuhin pa kasi ako eh.
Sige tol, ingat. Kuya, upo ka muna. Mukhang malayo yung nilakad mo.
Salamat po kuya.
O paano kuya? Diyan ka na. Yung sinasabi ko sa'yo, huwag kang magpapalit ng bayad ha.
Sige po kuya.
Sige.
Okay ito ah. Sana gumanda kapalaran ko dito. Bagong bahay, bagong buhay. Sana bukas sa bukas, makahanap na ako ng bagong trabaho. Lord, sana po makahanap na ako ng trabaho. Kami pambayad ako sa renta at panggastos pang araw-araw. Ah, Lord, kayo na po bahala. Grabe naman si Foreman. Mas magaling pa ako sa trabahador niya. Bakit ako pa itinanggal? Kamalas ang buhay na ito. Ano ba yan? Pati sa trabaho, napakamalas ko. Hayaan mo, bukas sa bukas, hahanap ulit ako ng bagong trabaho.
Nagugutom na ako ah. Paano kaya ako makakadiskarte nito? Wala pa akong trabaho. Dami ko pang problema. Paano yan? Paano ako makapagbayad ng renta ng bahay? Tubig at kuryente? Parang gusto ko na magpakamatay. Di ko na talaga kaya. Lord, sana po mapatawad niyo ako sa gagawin kong ito.
Tao po. Bata, ako nga pala yung kapatid ng may-ari ng bahay.
Ah, ganun po ba? Ano pong atin?
Bata, kung ano man binabalak mo, huwag mo nang ituloy. Malaking kasalanan niya sa itaas. At saka kung ano man problema mo, masusolusyonan natin yan. Halika, baba ka. May dala akong dilata para sa'yo.
Sakto kuya, nagugutom po ako.
Sige, halika. Halika bata, upo ka. O bata, may dala akong dilata. Sa'yo na lang. Paboritong paborito ko yan.
Ah, ganun po ba kuya? Maraming salamat po dito ah.
At saka bata, nakita ko yung gagawin mo kanina. Sana, wag na maulit yun.
Kuya, dami ko po kasing problema eh. Kasabay-sabay pa po.
Bata, alam mo ba, ang problema, kaya solusyonan yan. Gusto mo, tulungan kita para mawala ang problema mo. Marunong ka ba maglaro ng basketball?
Oo po kuya, gusto ko po maglaro ng basketball.
O sige, tara, laro tayo doon sa labas. Ba, bata, ayos kang maglaro ng basketball ah. Hindi ako sa'yo manalo na one v one ah.
Ganon talaga. Di mo ba alam, sa lugar namin, lagi ako sinasali ng interbarangay. At tinatawag pa nila ako, LeBron James.
Aba, ayos ah.
<laughs> Oo.
Kailangan malaman ni Allen to. Allen! Allen!
O tol, kumusta? Biglaan naman yatang punta mo rito ah. Anong balita?
Allen, may sasabihin ako sa'yo, pero atin-atin lang to. Yung bago nakatira sa apartment mo, parang may gento. Nagsasalita mag-isa.
Paano mo nasabi, R R? Ikaw ah, tigil-tigilan mo paninira, lalong-lalo na sa nakatira sa apartment ko. Dahil sa'yo, masisira yung negosyo ko.
Di naman sa ganun, tol. Pero totoo yung sinasabi ko. O paano? Diyan ka na nga.
O kuya, ginagawa mo dyan? Kanina ka pa ba?
<laughs> O bata, kailangan ko na magpaalam sa'yo. Hindi na ako pwede magtagal dito.
Papaalam. Bakit kuya? Saan po kayo pupunta? Eh, ang tagal na po natin magkasama. Hanggang ngayon, di pa rin po kita kilala. Ano po ba yung pangalan nyo?
Ah, pangalan ko ba bata? Ako nga pala si Kasolid.
Solid. Ang ganda naman po pala ng pangalan nyo. Ako nga po pala si Brian.
Tao po.
Sino yan? Solid, wait lang ah. Titignan ko lang yung sa labas.
O kuya, kaya po pala yan. Ba't po kayo naparito? Ano po yung sadya niyo?
Kuya, magtitirik na po sana kami ng kandila. Dahil forty days na po kasi ng kuya ko.
Kuya? Sino kuya?
Si Kasolid po, yung kuya po niya. Patay na po kasi yun, pang forty days po niya ngayon.
Solid! Oh!
O kuya, nangyari sa'yo? Ba't parang nagulat ka yata?
Ang mga kuya, sa totoo lang, siya ay lagi ko nakakasama at nakakausap. At siya rin nagligtas ang buhay ko kung bakit nandito pa ako. Lord, sana po, mapatawad niyo ako sa gagawin kong ito.
Tao po. Bata, ako nga pala yung kapatid ng may-ari ng bahay. Bata, kung ano man binabalak mo, huwag mo nang ituloy. Malaking kasalanan niya sa itaas. At saka kung ano man problema mo, masusolusyonan natin yan.
Ah kuya, nung araw po ba na naglalakad ka mag-isa sa kalsada? Siya po ba yung kasama mo nun?
Oo, tama ka. Siya nga yun. Ganun talaga. Alam mo ba, sa lugar namin, kinukuha ko bilang interbarangay. At kung di mo natatanong, tinatawag nila ako mala LeBron James.
Kailangan na malaman ni Allen to.
Tara mga kuya, pasok po kayo.
Oh pare, ito nga pala yung paborito mong dalata. Hindi ko nakakalimutan.
Uy kuya, para naalala ko yan.
Bata, may dala akong dilata. Sa'yo na lang. Paboritong paborito ko yan.
Ah, ganun po ba kuya? Maraming salamat po dito ah.
Ah, oo kuya. Paborito talaga niya yan.
Kuya, kung saan ka man ngayon, sana masaya ka na. Kasi kuya, masaya na kami sa mga nagawa mo. At nasuklian mo na yung kamalian mo.